Sa episode na ito, malalaman na natin kung sino ang makakatapat ng Team Velocity sa finals ng three x three Battle.
Maghaharap ang Batang Bacoor
Medyo may pisikalan po. Malalaki po ang katawan nila eh.
laban sa Batang Angono. Isang maaksyon na bakbakan na naman ang inyong mapapanood. Win or go home.
So welcome po sa Do or Die match ng ating HoopX three x three Battle. So labanan pala to ng Rizal Chok, pati ng Cavite, no?
Oo. So, sinashoutout syempre natin dyan yung mga tiga Rizal at mga tiga Cavite. Na sana suportahan natin yung mga manlalaro.
Yan.
Isa sa mga player na nagpakita ng kanyang angking galing dito sa three x three Battle ay ang fifteen-year-old point guard na si John Mark.
Sobrang challenge po talaga makapasok sa HoopX. Siyempre sa sobrang daming gusto maglaro. Pero thankful ako ngayon kasi may mga taong tumulong sa akin para makapaglaro ulit. Ma-enjoy ko yung bawat laro namin. And madala ko yung pangalan ng lugar namin.
Kahit nga daw malayo ang kanilang biyahe, ay sulit naman daw ang ganitong experience.
Dahil po kasi sa pandemic, maraming opportunity na delay sa akin upang makapagsimula ulit. And maging inspire rin po sa ibang player na katulad ko sa kalye lang na naglalaro na pwede silang maglaro sa mga ganitong klaseng liga. And maraming opportunity nag-aabang rin sa kanila.
One, two, three.
Ano lang, five seconds lang, five seconds.
Kasama si Kyrie Irving, nanonood siya dito sa laban. So ano masasabi mo sa two games na nangyari?
So yun, napakagandang laban. Napakagaling ng mga malalaki nila. Tapos, yun, nakakita ko ng mga highlights.
Salpukan, no? Puro salpukan sa ere talaga.
Salpukan talaga.
Ano, na...
Napakagandang laban. Siyempre, good luck sa kanila.
Siyempre. Mm-hmm.
Ah, magiging maganda po yung laban. Ah, mag- magkakasing laki rin po kami.
Siguro malalakas sila, nanalo sila eh. Siguro bibigay na namin yung best namin.
So tap the ball na tayo mga ka-Hoopx, no? Yan! Grabe si Jalen Green. So bola ng Team Batang Angono. Yan, simulan natin ang do or die.
At ang mananalo dito ay makakalaro ng Team Velocity sa championship ng ating unang two x three battle.
Yan.
So, siya na naman.
Nice pass. Uy.
Uy. So, ayan, number five.
Laban na sipag ko to.
Oo. Ito yung mga hustle player. Woo! Grabe, napakasimple lang talaga gumalaw pero napaka-effective. Pero ito na nga naiwan. Ang bilis, labanan pala sa bilis to.
Bawi ka agad.
Oo.
Bawi. All one.
Oo, mukhang matatapos tong one to twenty-five na ball game natin. Itong do or die mga ka-hoopx is one to twenty-five to mga ka-hoopx. Yan.
Bilis.
Grabe yung John Mark. Hmm.
Oh, nakita natin yung mismatch kagad, no? Ayan, binigay. Ang ganda.
Grabe yun.
Maximize na yung mismatch.
Oo. Grabe kung marunong gumamit ng katawan.
All two tayo dito.
Pangmamaan na to mga to.
Yes.
Pero ito, tinulak kinosoberan.
Good defense.
Hmm. Crossover!
Uy!
Fakes! Nice pass!
Nice pass!
Nice pass! Grabe yung pasada naman nun. Ayun yung tinatawag nating team chemistry. Pero eto siya na nung... Grabe naman.
Grabe yung body control na yun. Quality basketball yung pinapakita sa atin dito, mga kahupit.
Grabe yung body control. Pero yung hinangin.
Uy!
Kitang-kita.
Nice D!
Nice D para sa ating hangin.
Hanging habagat, nice D. Yan, thirteen minutes and thirty-four.
John Mark babawi yata. Good!
Walang tawag.
Hmm.
Ayan, Mighty Mouse versus Trae Young.
Hmm.
Trae Young na well man na well.
Oh! <laughs> Freestyle!
Uy, siya.
Wala na. Sayang, sayang.
Ayan na. Uy, tinira niya. Kita mo yun. Hindi ko akalain yun.
Oo. Hindi ko akalain tira, pero tira pala.
Ayan na.
Siya na naman.
four three. Lamang na dito ang Batang Rizal.
Hmm. Oo.
Batang Angono.
Uy! Binam!
Na!
Uy!
Ah!
Grabe yung I Q din na itong number five ng ano.
Grabe, Chok, two minutes pa lang yun. Puro highlights na nakikita natin.
Oo. Nagagalingan ako dito. Nahusahin ako sa kanya.
Ang galing.
Ang galing.
<laughs> five four ng mga team ba Batang Bacoor. Yan, syempre, shoutout na rin natin ang Soul Game by the Barbary.
Umi!
Grabe yun.
Grabe. Mismatch talaga. Ginagamit niya yung... Ang galing niya.
Ayan pa, uy! Eh, akala ko end one na naman.
Labanan pala ng mga mauutak na point guards to.
Oo, grabe. Sarap panoorin. twelve minutes and forty-seven.
First, wala.
Uy!
Is Jalen Green.
One. Ayan na, si James.
four three.
Back.
Bang!
seven five.
Oo.
Ayan, si Mighty Mouse. Ayan, si Mighty Mouse.
Babawi! Tapos, pero kanya pa rin. Nice fake.
Uy!
Alley-oop pala yun. Pero ito, oop.
Ooh!
Umatake, pero good defense. Pero Trae Young, four three. Wala.
Yan, seven five lamang ang team Batang Angono.
Hmm. Kumuha ng pick si Mike. Kaso natapa sa sariling kampe. Oo.
Ayan na.
Pero ito, number five na naman. Grabe. Kapos. Mahirap-hirap yung ginawa niya doon.
Yan.
Si Kulot-Kulot. Nagkakulutan na pala.
Oh!
Oh! Mas...
Kahit kulot ka pa, iikutan kita.
Okay. Hmm.
Grabe yan. Ayan na, alley-oop!
Siya na naman!
Grabe yun. Nine.
Grabe!
Naglilipara.
Pero nalibre si John Mark.
John Mark. Uy! And one.
Hmm.
No?
Ang bilis eh. Pero nilibre nga. Tumira, wala. Nakuha nino. No. Jalen Green, didiskarte yata.
Uy!
Nakuha yung first step na iwan. Nakuha yung first step ni Jalen Green.
Last eleven minutes and five seconds.
At John Mark. Hesi, Hesi.
Ayan na, isolation.
Binigay ulit sa number five four three.
Kapos.
Kapos.
Kinakapos dito. Time out muna ang
Team Batang Bacoor. Medyo kinakapos ang Team Bacoor.
yan, at syempre, shoutout po sa Soul Game by The Barbary.
Yan, at dyan po pwede po kayong magpagupit at magpa-customize or magpaayos ng mga sapatos. At syempre, shoutout din sa Wilson.
Yan, thank you, Wilson. ten minutes and fifty.
At ito.
Uy! Ayan na, ere na naman.
Sa area na naman, no? So, ayun, John Mark nagpe-freestyle.
Uy, Essie!
Hesi! Jump shot! Naku, kapos lang, sayang. Pero inulit niya, wala pa din.
Isa pa.
Nakuha ni, nakuha ni Trae Young.
Ayan na.
Trae Young, pass to Jalen Green.
Jalen Green. Uy, ang bilis!
Na first step na naman.
Ang bilis ng first step niya, eleven five.
Oo. eleven five.
So nakita natin number five. Bobong, ganda ng ikot. Kaso hindi niya tinuloy yung last step niya.
Medyo na ilang
Pero ito, John Mark susubok ng three points. Kapos. Good ball. Pero ito, nako po.
Open. Bang! thirteen five, lumalayo na.
Medyo, medyo lumalayo na.
ten minutes and five seconds.
Iyon. Crossover.
Gandang cross nun.
Foul ka!
One.
<laughs> Go! Ang galing niya gumalaw, no? Napakasimple lang, no?
Simple lang. Walang
Pero napaka-effective. Hindi yung dribble-dribble ng dribble, pero nakakaiwan, no? Simpleng cross lang.
thirteen seven.
Pero siya na naman tumira ng tres, wala, nakuha ng number five.
Na
Tingnan natin, ha? Tingnan natin. Panoorin natin to.
ito, may momentum na sila.
Oo. Tingnan natin kung
Yan, John Mark.
sumubok ng tres. Is kapos lang, pero diretso yun. Pero ito, itong point guard.
Gamitan ng katawan.
Hmm. Titira na naman. Kapos. Nakuha ni number five. Number five, clear ball. Tingnan natin, ha? Oop!
Ooh! Grabe yun. Back up.
Hmm. Crossover.
Galing.
Uy! Uy!
Follow up!
Siya na na!
Uy! Akala ko'y dadakdak. fourteen seven.
Hmm.
John Mark. Ayun na, ere na naman.
Ala, ayos yun. Hmm.
Bang! Kinain.
Jalen Green, no?
Boom, salpo.
Salpo ko, no? Body sa body.
nine minutes and six seconds.
Naiwan.
Uy, sayang. Sa kanya na naman.
Pero, ulo!
Oh! fifteen seven. Lumilipad, lumulutang. D J. Yan, grabe naman si D J, no? Grabe ka, D J.
Wala akong masabi.
Ang tataas lumundag nito yung batang ano, Rizal.
<laughs> Oo. Pero, ooh! Ooh! <laughs> Naiwan.
So, pinasok niya yung big man ng ano, Batang Bacoor.
Oo. May ganun pala yun. Ang laki pero babawi yata si Jalen Green.
Ayan na.
Siya na naman.
Tira yan kita.
eight minutes pa to.
eight minutes and thirty-seven. Ball, grabe sa kanya naman.
Pero yun nga lang.
Oy!
Doon nga lang natin makikita yung mismatch talaga.
seventeen eight.
Ah.
nine point lead.
Pero ito tingnan natin.
Ay, sila. Uy, may ganun din pa siya.
Oo.
Uy,
Pero number five na naman. Uy.
tapikan.
Hmm.
eight minutes and twelve. Ayan na.
Yun.
Grabe yun. eighteen eight. ten point lead.
Pero dyan magdidiskarte.
John Mark.
Screen, kumuha ng pick. Pero yun, nilapitan na siya.
Good defense.
Oo.
Clear. Uy! Grabe yun.
Hindi ka mo.
ten points.
Pero good defense.
eighteen eight. Nakita ko ng bigila.
Yun, no, umangat, umangat.
Hmm.
Ayan o!
Uy!
Uy, wag! Grabe naman yun!
Ano? Uy!
Binibigla tayo ng bata na dahan-dahan lang.
Ang taas tumalon.
Grabe, no?
Napapauwi ka.
Kaya nga eh.
<laughs>
Grabe.
Ayun o, nakawala.
Ayun na.
Oh, uy!
Ay!
<laughs>
eighty-nine. <laughs> Grabe mga highlights dito.
Ang gagaling, ang gagaling.
Kada galaw highlights.
Naiiwan na naman siya.
Uy!
Uy.
ninety-nine. Galing, no? Grabe. Hindi ko akalain titira niya yon.
Basic ka lang, no?
No look.
Huwag ka na mag-uwi, natatawa ako eh.
Wag na, wag na, wag na. Uy! And seven seconds, time out. Kada galaw kasi nila talaga highlights, mapapauwi ka talaga, no?
Nagugulat ako eh.
Nagugulat ako lalo na yung puputback sa galing free throw attempt.
<laughs> Ano pa, ano?
Uy!
<laughs>
<laughs> Pagod na ba? Pagod na? Pagod na. Salita kayo, usap, usap, usap kayo sa ano, usap kayo sa alam mo, switch o hindi. Ah.
Pag nakita mo, kaya mo pare.
Pag binabalik mo, kaya napupunta si Healthy. Ayan na, John Mark.
Ang bilis!
Grabe yun, nineteen ten. Akalain. Uy, good defense.
Uli. Oh. Jalen Green.
Uy, ganda
Step ba? Pero good defense. Nice pass.
Up.
Oy, good.
ninety, nineteen eleven, no?
Good.
eight point eight na lang. Ayan na si John Mark. Nakakapit si John Mark. six minutes and thirty-two.
Hmm. Ayan, kumuha ng play.
Na, isolation. Mukhang
Kumuha ng pick.
tira yan bigla.
Hmm.
Nice pass.
Okay, tingnan natin. Ball fake.
Tira yan.
Step back three.
Step back.
Wala. Pero natapik ni Trey. Uy!
Sipag.
<laughs> Ang bilis si D J.
Sipag ni D J, no? Grabe si D J. Yan, maganda panoorin. Pag kondisyon ka, all out ka talaga.
Tsaka ito, worth it yung mga pinag-ensayuan nila kasi kung ensayo ka naman ng ensayo, di ka <laughs> naman nakapaglaro. Baliwala din, di ba?
Oo. Uy, ang ganda. Uy, kinapitan pa. five minutes and fifty.
Ang feeling ko dapat mangyari dito is wag sila mag man to man. Mag-triangle defense sila dito.
Triangle sila para di mga help.
Oo.
Yan, no? Gaya na ganyan. twenty eleven.
So, John Mark pinasa sa malaki. Wala. Jalen Green pinasa dito sa titira. Uli ka.
Nice defense.
Nakuha ni Scotty Thompson.
Yan na, Scott Thompson.
Ay, ano, five fifty-three.
Iyon, Scotty Thompson na naman. Umikot, Scotty Thompson.
Yan.
O, di ba, napapauwi na rin sila. Tingnan natin. Humingi ng pick si John Mark. John Mark.
five minutes and seventeen seconds.
Tinatansya. John Mark, step back three. Kapos pa rin. twenty and twenty eleven ha. Official score.
Yun na, lumilipad din.
Oh, ba!
Uy! And one. Gusto niya pala may foul.
Gusto pala foul basket, no?
twenty-one eleven. Last four points.
Meron pa tayong five minutes, no?
Oh, may five minutes and three seconds pa.
Hmm.
Bola eh. Nakita ko na yung buwelo ni Jalen.
Wow! <laughs> Ano mo?
Uy, ayaw.
Sa
Sayang naman. Uy, nice D.
Huli ka. Checkmate.
Uy, uy, wag.
Uy! Ganyan sila competitive.
All out kung
Oo.
twenty-one eleven. ten point lead. four minutes and twenty-eight.
Crossover. Pull up. Dalawang
Grabe yun. Dalawang bantay.
defender na nasa harap niya. Last three points na para sa Batang Rizal.
Doble yung
Pero ito, oh, Scotty Thompson. Susubok pa rin. Nice pass.
nice pass. Uy!
Nice pass.
twenty-two twelve. Mahabol pa dito. Nice pick!
Nice pick. Huli ka. Check yan.
Kala ko i-challenge sa ere.
Hmm. Ito, Scotty Thompson for three. Bam!
twenty-two fourteen. four, uh, three minutes and fifty-eight.
Walo na lang. Oo, walo na lang yan. Number five sa Batang Bacoor. Ito, Jalen Green. Crossover.
Talaga.
First step. Nakuha ni Scotty Thompson. Susubok ba?
Scotty si ano
Hmm. Ayaw talaga sumot.
Ayaw.
Pasok na. Niluluwa pa. At ito, D J. D J susubok.
Uy, grabe yun.
Lumiyad. <laughs>
Grabe naman yun. twenty-three fourteen. Last two points to para sa batang ano, Angono. Uy.
Scotty.
Scotty. two minutes and fifty-one seconds.
Ayun na naman. Baka sumigaw ka na naman, ha?
Tignan natin. Yan, twenty-three fifteen.
Ah.
For the win!
Ayun na. Wala.
Gusto ko makakita ng salpukan muna dito.
Ayun na naman. Ah, last, last.
Grabe yun. twenty-four fifteen, match point.
Match point. Scotty. Scotty, sumusubok pa rin. Binigay kay John Mark. Crossover, umikot.
Ooh!
Nice pass. Kaso hindi tinira. Pero, uy.
one minute and fifty-two.
D J, tatapusin na ba?
Game ball.
Tatapusin na nga. Ayan. Good game pa rin. Good game.
So, kasama natin ang winning team, ang Batang Angono. So, nakita naman natin yung chemistry, no? Matagal na ba kayong magkakasama?
Opo. Ah, nakakalaban ko po sila minsan sa dayo, tsaka naging kampi ko rin po pag may mga dayo.
So, talagang nagkakalaro pala kayo sa mga lugar nyo. Ano ba ang mga training na pinapagawa mo sa kanila? Nakikita ko sa mga stories mo.
Oo, sa bundok.
Sila ba yon?
Oo, kasama ko sila doon sa bundok.
Oo, yung sa bundok yung umaakyat.
Oo, kasi di natin alam yung opportunity. Tulad nito ngayon, biglaan lang. Kaya maganda sa atleta, be ready o tsaka stay in shape lagi.
Always ready. So, ito kasama natin isa sa mga grabe explosive yung laro. Ang taas tumalon.
Ano po yun, namana ko lang po sa magulang ko po.
Oo. So, tapos nagtitraining ka pa, parang nai-enhance pa lalo.
Opo.
Sinasabi namin ni Ash na parang hindi mo akalain titira pero biglang titira. So, paano mo nagagawa yung mga awkward shots na ginagawa mo?
Hindi po, pinapractice ko lang po kasi po sa Money Games po. Ano, natural po yung kapitan po eh. Hindi niyo po alam, di ba Nasanay po ako sa ganun.
Ah, okay. Gets ko na. Kaya pala gano'n, no? So, kayo ang papasok sa championship game ng three x three Battle at ang mga kalaban nyo is Caloocan ng Team Velocity. Anong may expect namin sa darating na championship sa inyo?
Masisipagan po namin yung depensa namin at saka tira po sa labas.
Ayun. So, grabe kasi magandang matchup to ang Team Velocity at Team Batang Rizal. Talagang abangan yan mga ka-HoopX bukas na yan.
Kasama natin ang Team Batang Bacoor. Layo man po yung pinanggalingan niyo po, um, yung pinuntahan niyo, yung biyahe niyo. Sobrang worth it, sobrang worth it po yung pinakita niyo kasi nag-all out po kayo.
Salamat nga pala dun sa ano sa pagbigay sa amin ng opportunity dito sa HoopX.
Hmm.
Sa inyo po, sa lahat po ng mga bumubuo dito.
Yan, so kasama si Idol Lawrence. Idol Lawrence, um, kamusta yung laro?
Okay lang po. Ang lakas po ng kalaban.
Hmm. Ano siguro yung magiging lesson niyo sa laban na to?
Mag-practice pa lang po ng mag-practice. Sa shooting po.
Yo, ano pangalan mo, Idol? Joshua. Joshua. Yan, si Idol Joshua. Guwapings eh, no? Yan. Kamusta yung laro, Idol?
Ah, ayos lang, ano, nakakapagod kasi ano, wala, wala sa condition, parang saglit lang yung training namin so hindi kami masyadong nakapaghanda.
Eh, pero ilang taon ka na, Idol? sixteen. sixteen, tapos anong grade? six one. So yun, siyempre sixteen years old, six one, malayo pa yung mararating mo, Idol. Shoutout mo. Shoutout. Shoutout sa inyo lahat. Thank you po.
Shoutout kay Kuya Bong, kay Coach Kim, sa girlfriend ko maganda, sa kay Kenneth, kay Renren, kay James. Yun lang, I love you.
Oh. Shoutout nga pala sa nanay tatay ko dyan. Ingat kayo palagi. Tapos shoutout din sa kay Jiro, kay Uloy, tapos sa coach ko.